Ayan nga po. Kahit konti pa ang laman ng pool na tubig, naligo na kami. Kahit hindi pa puno. Sobrang excited na eh. Lalo na ang mga bata. Ayan o, kitang-kita niya naman. Ang ganda ng pool. May patilaw effects pa.
Sinabi ng H R. Saka yung ano, sabi ko, paano yan sir? May hindi ako ng sweldo rito sa ano. Una, doon sa assistant ko sinabi, sinabi, paano yung sahod ko? Sabi, sabi, eh wala naman kami inano sa inyo na huwag kayo pumasok eh. Sabi ko eh, ang sabi dun sa ano, antayin ko daw ang desisyon ng ano, H R eh. Tapos may mga ano ako sa kanila, mga message, paano po yung kabuhayan ko? Matagal na po ba yung M O D niyan, di ba? Baka pwede nyo pa abutin, may mga text akong ganun. Ngayon, nagle-labor pa sila. Ah, nilabor ko na yung ano na, ay yung line. Three, four, two, I'll catch you. <laughs> Come on, man. <laughs> Kung kailan mo yung video eh. Tsaka hindi tumalon. Hindi ba malamig yan? Hindi malamig. Tagal pala mapuno tubig nito, ano? Tagal, no? Ganon? Tagal mo na. Ah! Not in my eyes. Margaret, no. Don't shout. Come here. Where, where, where you want to go? You want to drink water? Huh? I can get you water. Mommy, water.
How?
Uh.
Nag-iiba-iba pa ng kulay. May pailaw effects pa ang swimming pool. Kulay green, blue. Eh, ang ganda naman. Lalo maganda to sigurado kung puno na ng tubig and may kulay blue pa. Eh, ayos. Mas lalong enjoy ang mga bata maligo dahil sa mga pakulay effects. Nag-iiba-iba ang kulay ng swimming pool. May lighting effects pa siya, di ba? Bonggang-bongga talaga.